Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Isa sa mga pinakamalaking galaw sa off-season na ito ay ang pagkakadagdag ng reigning West Champions Dallas Mavericks sa four-time N B A champion Klay Thompson. Bagamat nanggaling si Klay sa one of his worst if not the worst season niya sa N B A bukod na lamang sa kanyang first two years dito, inaabangan pa rin nga ng madami ang kanyang impact na maidadala sa Dallas Mavericks. Given na ngayon ay klarado na nga ang utak ni Klay. Panibagong simula ito sa kanya. Nakapirma na siya ng kontrata at tanging paglalaro lamang ng basketball ang kanyang iisipin sa ngayon. At napakaganda din nga ng fit niya at least basketball-wise sa Mavs. Question mark pa nga sa ngayon sa ugali at kung matutuwa ba siya na minsan ay masisigawan siya ni Luka Doncic. Well, si Klay nga mga kaibigan ay umaasa na magkakaroon sila ng instant success sa Dallas Mavericks. Sobrang lapit na nga daw ng team na ito sa championship. Three games away na lang nga daw ito sa tropeyo, kaya naman alam niyang may kakayahan sila na gumawa ng espesyal na bagay dito. Kailangan lang nga daw nila na mabuo ang chemistry week by week. Nakakadagdag nga daw ng excitement ng mga tao na nakakasalubong niya sa syudad ng Dallas na wini-welcome siya at sinasabi na grateful sila sa pagpili niya sa Dallas Mavericks. Kaya naman namomotivate umano siya nito na mas mag-ensayo pa ng maigi. Well, si Klay nga mga kaibigan na isang player na patungo sa season na ito ay may gustong patunayan. Gusto niya nga na ipakita na hindi pa siya laos, bagkus kaya niya pa din na makipagsabayan sa mga bagitong player. Sadyang nagkaroon lang nga siya ng bad season. Ano ba masasabi niyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Russell Westbrook. Si Russell Westbrook nga ay isang once-a-generational type of athlete. Kung pagiging atleta ang pag-uusapan, wala ngang katulad si Russell Westbrook. Posible nga sa mga unang taon ay kasing athletic nila si Westbrook. Subalit ang ending nito ay bugbog sa injury. Si Westbrook nga ay hindi ganito. thirty-five years old na siya, subalit napakabilis at napakataas pa din niya na kung tumalon. Kung mas mataas nga ang kanyang usage rate ay kayang-kaya niya pa din na gumawa ng mga triple doubles. Tinatawag nga si Russ noon na mini LeBron dahil sa kanyang all-around impact sa game at pagiging durable. With that being said, isang bagay kung bakit may M V P stats pa din si LeBron at si Westbrook ay medyo nag-decline na. Natural nga na kapag nagkakaedad ay bumabagsak ang athleticism ng isang tao. Ngunit ano nga bang ginawa ni LeBron ngayon na hindi na siya kasing athletic from ten years before? In-improve niya nga ang kanyang shooting. Kahit nga si Michael Jordan, ganun din mga kaibigan ang ginawa. Yung nakikita natin ng mga fadeaway si Jordan, that is mid nineties to early two thousands Michael Jordan. Iba nga ang laro ng Jordan noong eighties, Air Jordan nga yon. Subalit dinevelop niya ito later into his career. Habang si Westbrook nga ay pabagsak lamang ng pabagsak ang kanyang three-point percentage. At ayon nga kay Brian Windhorst ng E S P N ay hindi na nga daw niya hahayaan na tumira si Westbrook ng three points kung siya ang coach ng Denver Nuggets. Isang guard na very effective kahit na bibihira kung tumira ng three points ay si T J McConnell na katulad ni Russ ay magsisilbing six man sa isang playoff caliber team. Si Westbrook ay may three-point percentage last season na twenty-seven point three percent lamang. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?